So, ito guys. Aayusin ko ito. May hinahanap pa akong isa. Sandali. Teka. Saan nga ba yun? Ibig sabihin mo, welcome to my channel, LovelyLyn and Muffin. Oh, may bagong pangalan ng aking channel, <laughs> LovelyLyn and Muffin. Ayan. Eto si Muffin. Inaabala ako. Ako ay magbablog. Eh, inaabala ako. O, ayan, naglalambing pa. Oh. At ayan guys, nasa aking kama as you can see. Grabe oh. Ito ang pinakalambing sa akin. Ito naman siyempre malinis si Muffin. Ayan. Ay, sarap. Ang sarap mong kagatin. <laughs> Ayan, charot. At ako guys nga pala ay eto marami akong, since nandito ako sa loob ng bahay. At ako na naman ay nag-stop sa aking business. Ayan, may dahilan na naman hindi maganda. So, ayan. Ano ko na lang yung dahilan ko na yan. So, hindi siguro na nga ako lucky sa aking business dati na yung Toys and Candies. Siguro, kumbaga, sabi nga sa horoscope ko, baguhin ko na daw ang aking linya. <laughs> Sa Piscean na yan. Alam niyo naman ako yung napakaano ko sa aking being a Piscean ay napakaano ko. So ito guys, dati ako ay nagawa ng mga DIY bago pa ako mag-vlog, bago pa ako maging vlogger. Ako ay may business na yun na i-vlog ko din na <clears throat> yung mga personalized mugs, personalized yung mga may bags, may mga pouches, may mga ano yun. Kaya nagtahi din ako ng mga ano yun, face mask during nung ano natin, pandemic. And then mga lace, ID lace, mga ganun, mga headband, mga ponytail, telang headband, mga ipit-ipit, ayan, kaya ako ay maraming mga tira. So, eto ngayon, tulungan niyo ako. <laughs> Tingnan natin ang ating ano. Ayan, napakakampante ni Mapi. Nangatok siya kasi sa ating dito. Ayan, oh. Ayan, dami kong, <laughs> ay, sus. Ayun, akala ay siya ay inaano ko. <laughs> Ayan, guys, ako ay magkakalkal ng ano. Ano, bababa ka na? Magkakalkal ako ng aking mga ano, ayan, yung mga tira ko, guys, na mga, ayan. <laughs> Ayan, Apen, dito ka. Apen, Mama, ito ba si Mama? Ay. <laughs> Ayan, ba. Ayan, may isa ako ditong maliit maleta na punong-puno ng samot-sari ng mga, ayan. Ayan, and then meron ako dito na mga, ayan, ito nga yung mga ginawa kong mga, nakikita nyo naman sa iba kong vlog, di ba guys, na meron ako mga pinagagawang mga, hilig kasi ako sa mga ganito. So, <laughs> ayan ang aking kama. Ayan, ang aking kamang makalat. Ayan. Oh, hindi maganda ang kama ko ngayon. <laughs> Ayan, pasensya na kayo. Ito lang, 4 na 4 na LovelyLyn. Uy, wag ka dyan magkakamot. <laughs> Ayan. Ito guys, ay yung mga, ayan. Yan yung mga ano na yan. Kukuhain ko yung mga, katulad nito, oh, ayan. Mga ganito, oh, may mga glitters dito, mga ribbon, ayan, marami, marami sinulid, mga kalam, ayan, oh, nagsamot-sari na dito. May mga thread, yung mga tira kong ginawang mga ganito. And then, hi! <laughs> Ayan guys, ayan yung mga ganyan nga. So, isi-separate ko ito, ayusin ko. Tapos, mga maybe next week, ako magsisimula na ulit ng ganito. Mga personalized na mga inaano, yung mga kinakat, yung lettering cut na mga tinatahi. O, ayan. Ayan. Ito yung ginamit ko sa ano ng pag, ano ng headband. Ano, alis ka na? Ha? <laughs> Ayan, say hi, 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 hi. Hi sa kanila, hi sa kanila. O, alis ka na. Ganyan yan pagka na ano na gusto na umalis, na lalabas na ng kwarto ko. So, ayan. Wait. So, ito guys. Aayusin ko ito. May hinahanap pa akong isa, sandali. Teka. Saan nga ba yun? Ang gulo. Na, ayusin, alis mga basura, yung mga ano, ayan o, di ba? Pwede pang, marami pa akong pwedeng pag kinabangan dyan. At ayan naman yung basura, o, <laughs> pati yung aking ano ba, basura. Ito yung mga ano, Ayan, mga may lace, ayan, may bulak. Ayan, binukod ko na ito eh. Inayos ko na ito nga pala. Tela yung nasa ilalim pero marami pa ako nito sa likod ko. Hindi ko pa kukuha sa ilalim. Ayan, mga ganyan. Di ba? Ayan, tela pa rin sa ilalim ng matira paggawa ko ng mga face mask, mga kung ano-ano, mga ipit-ipit, headband, mga ponytail. Ayan, meron pang natirang kaunting basura. Ayan, ang ganda, di ba? Mga ano ko, ayan. Hello Kitty. Ayan, marami pa yung mga kasama niyan eh. Ito maganda oh. Sana. Ayan guys, oh, ayan. Di ba bata oh, ayan oh. Ang ganda. Ayan, may mga thread pa doon. Ito yung marami pa akong pwedeng magawa dito oh. Aray ko. Ayan, marami pa akong pwedeng magawa dyan. At ito nga yung ano, oh, ayan oh. Isa ito sa natira oh. Di ba ang ganda? May iba-ibang kulay nito eh. Ayan. Pulido naman ang pagkakagawa ko nito. Ayan oh, matibay yan. Matibay yan. May iba-ibang kulay nito, may iba-ibang design sa gitna, mga ano, o, diba? Yan, ito ponytail. Yung may garter na bilog, yan. Ito yung ponytail na ano, yan. Pinaka-head. So, yan guys, abangan nyo ang ano, magiging business ko naman ngayon. Hindi na talaga ako hiyang sa dati kong business. Kaya sabi ng anak ko, mag-personalize at saka magagawa ako ng yung dati kong ano, ginagawa. And then, meron ako nung mga yung gamis na lang ang pwede kong anuhin sa dati kong mga candies kasi ano, gagawin kong pang giveaway. Yan, abangan yan. At gagawin kong mga, yung pang giveaway na yung mga gamis, tutusukin ko, tuhugin parang barbecue. So, ayan. Ang ganda. Ayan. Ayan, mga gamit ko yan. Mga. So, ayan guys, naputol ang aking vlog. Kasi, syempre, busy-busy lang ako sa ibang item ko, sa ibang bagay-bagay. So, ayan, yun po yung aking mga, ano, mga pinagkakitaan ko nun. Tapos may mga iba-iba pang items nga, mga personalized, more on personalized, mga kuting-tingin, mga patahi, mga kung ano-ano, yun nga, bag, pouches, mga may unan, may mga, ano pa ba, nakalimutan ko na iba, mug, printing mug, at saka yung assemble nga, assemble letters na yon. And then, nitong pandemic nga, yung mga hair accessories, and then, yun nga, mga headband, ponytail, mga May wallet din, may mga ano akong ginawa nun. And then yung face mask, ang number one, at saka yung mga ID lace. And then sabi ko, talagang sa'yo ng aking materyales, kaya ipagpapatuloy ko yun. At ito mga items na ito, nakikita nyo at sa harapan ko ay parang wala na sa akin ang swerte, nasaan ako na ang swerte sa mga items na yan. Kasi sinubukan ko pa rin ang makabangon sa ano. Sabi ko parang hindi na ito hiyang sa akin. So, and since, ayan, sinabi ko nga ako ay kulang na sa puhunan. <laughs> Kasi ito guys, malaking puhunan nga, yung mga toys and candies dati. At ayan, gusto kong balikan yung mga dati kong mga pinagkakitaan na magdadagdag pa ako ng ibang items. Pero bago yon, ang sabi din ng aking anak, ako ay maglagay na magawa ako ng mga yung gummy candies din. Pero yung pang giveaway, pang party needs yun yan. Pang giveaway yung mga ano, party needs sa bata. At yun ay isasama niya dun sa account niya sa TikTok. So magiging mabili din kaya ako ay I'm ready na mag-repack-repack ulit. Tusok-tusok lang naman yon and design-design katulad ng mga ginawa ko noon. At naibalag ko din dito kung paano pwedeng kung gusto nyong makatipid ng mga pang-giveaway na mga gummies or candies na pwedeng kayo na ang mag-diskarte kung paano nyo magagawa ng paraan na magiging pwedeng giveaway sa inyong mga party, lalo na sa mga kiddos ninyo. So, ayun, yun ang ano, kailangan ko lang ng materyales. And then, kaya hawak ko ito, maybe, pero ito, na ano ko ito po yung, kung naano nyo, ito yung nilalagay dito sa biya, pag bumabiyahe tayo. So, ito, sa lahat ng ano, wala akong nakikita ang ganito. Ito yung medyo matagal na, parang 5 years na ito. 5 years, 6 years, gano'n. O, di ba? Buong-buo pa. <laughs> Ngayon, pwede ko itong gawing, ano din, idagdag at ano rin. Tapos, mag-iipon ako ng maraming tahi, ito, ng maraming gawa at yung iba pang ano ko. At wala din naman ako mapag-display na hindi makakakuha ng pwesto. So, ang gawin ko ng huna, ano-ano, pwedeng gawing ano, pang-online, syempre. Yan, sa TikTok nga po. I-online ko, pagka marami na, at yung pagka, ano, pwede na ang, ano, yung magiging seller na ako na ulit ng diyan sa isang apps na yan, sa TikTok. So, ayan. Abangan nyo guys, at ako'y marami pa rin kayo makikita. Syempre, pwede rin yung maging ideya, di ba? Ayan. Thank you for watching and God bless everyone.